So yung mga kaigan, tapos lang kami kumain ni ano, ni Kian. So nagmamatres ka, magkakayan pa na pala. Alam ko ang gawin pa. So mga kaigan, ito yung tapos namin yung tanghali. Dito na tayo sa bayan. Kain na muna tayo sa taas. May merienda na kayo kaya ni Grace. Merienda. Ano? Huli ka pa. Sakto yan. Ayun. So yung makulay na boy mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog. So yun mga kaigan, nandito pa rin tayo dito sa dito tayo sa bahay ngayon. So ito yung ulamin natin ngayon tanghalian dito sa pinapagawa natin bahay. Ito yung bulaklak kalabasa. Tapos yung dragon bukid. Tapos ito yung munggo natin. So niluluto na ni Grace. Tapos tayo pupunta na tayo doon sa napagawa natin bahay. So tuloy pa rin natin yung ating pinipintura. So siguro makukulayan ko na yung kisame ngayon na araw na to. Let's go. Ano? Napagayuan natin. So time check tayo alas diyes ng umaga. So magtatanghali na rin. So may binili lang ako sa bayan. Kaya nga natanghali tayong gawa ngayon sa bahay doon. Yung mga natin ulam. So yung mga kaigan, punta na tayo sa bahay. Let's go. So yung mga kaigan, ito na yung service natin. Kulong-kulong na pamalakasan. Yata ang plies. So yun, irabin lang natin kay Adam yung martilyo. So kailangan natin yung martilyo doon. Lawan ko na ba kaya rin eh. Tinamang pasol. Ayan. So yung mga kaigan, diretso na tayo sa bahay. Ayan, kasama natin si Kian. So wala yung mama ni Kian. Nagpa-check up. So yung mga kaigan, yan sila nagigib. So pag tumira tayo doon, dyan na rin tayo magigib. Panginumin natin, panghugas, pansabaw sa mga ulam, pwede yan.
Yay!
Ng susi.
Hindi, bukas yan. Binuksan ko hap- hapon. So yun mga kaigan, nandito tayo sa bahay. Yung mukha may ano.
Ito pala suro, kaya ini makasunod dito suro.
Hmm. Binuksan ko yung ilaw. So ayun yung nagawa natin kahapon. Sa gilid ng hagdanan. Yan, buksan mo yung ilaw sa taas yan. So yun, umuulan pa rin hanggang ngayon.
Mabuta na yung suro dito. Tapos na yung ilaw.
Ito, ito yung dating switch. So tin tinapalan ko.
Maminis lang yan, boy. Maminis lang.
Kasi nga, alanganin pagkalagay ng switch. Pag umakyat ka, baka mahawakan mo, may pasok mo yung kamay mo. So yung ginawa ko, pinapatay ko na. Tapos sinarado ko na. Baka yung bata alanganin, bigla may sundot yung kamay niya. Yun. So gagawin natin to, itong biga. Paikot.
Silyan natin, tsaka itong tira-tira. Para, eto, pipintura natin kulay puti. Yan. So, kailangan natin mapintura ang puti ngayon para luminis na yun at lumiwanag na dito sa baba. Thank you. Hinihintay ko pa yung naglalagay ng salamin. Busy pa siya. So yun, shoutout sa'yo. Ito yung salamin sa baba. Ito naman salamin sa dito. Dito sa ano, kitchen. Ito yung mga tiles natin na hindi pa nailagay. Nakatago. Tinago ko dahil nagtatrabaho po tayo dito. Yan. So yung mga kaibigan, patulong muna tayo kahit naibaba yung isang ano, pakan.
Apa.
Ayan, si Kian. Yan, ikaw ang magiging kasama ko.
Apa.
So si Adam po, pina-check up yung asawa niya. Dahil nga po, may kapatid ka na ulit ah.
Apa.
O, buntis po si Tintin.
May kapatid na ako.
Kaya may buntis lang kapatid na.
Apa.
So nagpa-check up po si Tintin. Ah, uh, si Adam yung ano, nag-drive. So ngayon nagpatulong tayo saglit kay Adam dito. Kaya nandito si Kian dahil wala siya kasama sa bahay. So tayo makakasama ni Kian. Buntis mama mo yan.
Apa. Apa. Guys.
May kapatid na si Kian ulit. Na yan.
Apa.
Babae, lalaki yan.
Apa.
Babae.
Hindi.
Hindi, lalaki na naman. Puro kayo lalaki yan ah.
Opo.
So yung mga kaibigan, dito muna pinaba pinabantay sa akin si Kian. Dahil wala yung mga magulang niya, wala si Adam. Tapos si Tintin nagpa-check up. Yan! Ayos!
Apa. Ayos.
Ngayon, nag, nag-aalo na lang kami. Nag-aalo. So meron pala akong ano dito, uh, papaya, ano yan?
Apa.
Yung papaya natin dito.
Iyan yung kainin natin na pa.
So nag-uumpisa na ako mag magtanim-tanim ng papaya. Yan yung papaya. So kasi dito sa likod na to, pagtatanim na kami ni Grace ng gulay tsaka carrots.
Karat.
Hindi pwede sa carrots dito. Sa yan. Mga talong, mga pang ano lang, pang ulam na gulay. Para at least mapakinabangan natin yung yung lupa natin dito, yung bakante lote natin dito.
Ay! Gulay.
Lalo na yung magandang tanim, uh, tamnan ng gulay kasi nga naka-slope siya. So hindi nagpupunto yung tubig. Umagos lang yung tubig. Ito naka-slope to, kaya mag mag maganda nang magtanim dito ng mga gulay-gulay. So sayang naman, kailangan natin pakinabangan yung lupa. Kaysa nakabakante.
Bawa na rin niya pa.
At least dumarating mo yung buwan o araw, may aanihin tayo dar ano, may kukunin tayong gulay. May aanihin tayo.
So yun, yung papaya dinala ko kanina doon, mamaya tatanim ko.
Okay? Bye.
So patatanim ko yung kay Grace. Medyo baka mamatay sa akin pag ano, mabigat-bigat yung kamay natin. <laughs> Si mga kaigan, tatrabaho lang namin dalawa ni Kian to. Ayos yan.
Opo.
Trabaho na tayo.
Opo.
So yung mga kaigan, trabaho muna kami tapos update ko kayo kung ano natatapos namin sa araw na to. So yung kahapon na-upload ko na. Yan, thank you. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Bye-bye.
Yan.
Yan, pintura ni Metong.
Ah.
Tingnan kayo.
Ah. Mag-vlog tayo ni Kian. Ayusin mo yan, yan, yan. Yan, yan. Akala mo.
Oh. Bye, bye. Bye, bye.
Ayos.
Opo.
Si Kian po ang ating cameraman. Sabado kayo nyo, wala pasok ngayon.
Walang napasok eh.
Sabado.
Oo nga. Sabado na linggo.
Sabado linggo.
Opo.
Marunong pala mag-opo. Sabi nila, hindi ka daw marunong mag-opo.
Ma?
Hindi ka daw marunong mag-opo.
Marunong ako eh.
Opo. Ah.
Opo. Marunong po.
Yan. Kailangan natin tanggalin yung lambre yan.
Apay?
Kailangan natin tanggalin yung lambre.
Kailangan tayo tanggalin yung arambre.
Tagal. Oo, opo, kasi po.
Opo, asi po.
Ang masilya natin po ito.
Pwede natin ito po. Tanggalin natin yun. Yun po. Guys. Yun po, tatanggalin na yung arambre Tito Jepoy mo. Ano? Kita-kita. Ay, ito guys. Guys, oh. Kita-kita si Tito Jepoy. Ay, may banda na.
Okay yan. Patayin mo na yan.
Oh, sige po.
Thank you po.
Thank you po. Bye po. Paalam. Okay na?
So yung mga kaigan, ito yung natapos natin sa tanghali ngayon. Yan o. Yan, matapos natin. So tanghali na, kakain muna tayo. So yung mga kaigan, kakain muna tayo. Ito yung ulam natin. Pinagkita ko kanina. Yan tayong bulaklak kalabasa tsaka munggo. Nagalo ni Krista ng galunggong.
Asan?
Masarap. Ha? Dilabin yan.
Lele.
Kakain na tayo ni Kian. Yan o. Kian, kain na yan.
Sabaw ka.
Dito ka na. Kain na tayo yan. Dalayo tayo tingin ng ganun. Isa pa na siyan. Kamangkasan. Meron po yan. Ito yung mga kaigan, tutok mo. Bulaklak kalabasa, tsaka tulo ng kalabasa, tsaka munggo. Yan na, ito mo. Ang mga maraming bulaklak. Hindi ka mamahan. Sabaw. Yan mama ka na. Tara. Kain po. Huwag mong papalis. Huwag mong papalis. Kain po, amo. I-egg mo na yan.
Ay pa.
So, Sabado ngayon, walang pasok si Kian na yan.
Opa.
Sabado. Tsaka, Linggo.
No.
So, gustong gusto akong kasama ni Kian na yan. Sarap yan. Tulad kalabasa.
Ay pa.
Kain tayo mga kaigan.
Pa.
Munggo at Dalagang Bukid. Ayan.
Ito pa.
Shoutout mo tatay mo yan. Shoutout mo yung papa mo. Shoutout mo yung papa mo.
Ito pa.
Yung papa mo.
Papa ko.
Hmm. Kain po kami.
Ito pa.
Anong trabaho mo dito yan? Na yan.
Manilinas.
Paglilinis. Tapos?
Lulong. Madadaming upuan.
Ha? Ah, tatabi upuan. Galing ah.
Bakit?
Nadi ka ba?
Yawa, mamamatay yan.
Dito yan. Hmm. Isip mo kaya na. Balat mo yan. Naman yung yan? Nasi ka ba? Lakas kumain ni Kian ah. Balat mo. Ang mga kamatis. Favorite mo yung palang kamatis niyan? Ayan. Favorite mo yung palang kamatis.
Diba? Hindi ako rito sa school. Tumutulog ako.
Hmm? Wala mo niyan, nayari tama.
Hmm. Mungkin ko ya.
Oo, balik kayo. Mabilis nga yan.
Hmm. Labi naman ako ng barya mo pa. Bago.
Hmm. Ito, alam.
Nabigyan ng ulam.
Asan? Parang
Diba yung tanong. So yung mga kaigan, tapos lang kami kumain ni ano, ni Kian.
Iya.
So nagme-metro siya, masuga kayan sa metro. Alam mo ba ang gawin dito? Yung mga kaigan, ito yung natapos natin ngayong tanghali. Update ko lang kayo. Tara yan.
Apa?
Pahinga muna tayo sa taas. May merenda tayo mamaya na Grace. Merenda.
Iya,
Yun no? Uhulog ka pa. Top, top yan. Ayun o, gumaganda yan. Lilihain natin. Tapos ito, mamasilyan din natin itong bika na to. Ito, puti yan.
Putik ko pa.
Oo, yan. Ano? Ito yung nakaraan. Eh. Pinapatayo pa. Pa, ani pa natin yan. Bubugpuin pa natin sa ano yan, masilya. Para maano. Yan!
Alright.
Okay po. Oh.
Okay po.
Shoutout po.
Satu pos. Initan po. Satu po.
Huwag mo sarado yan para di mainit. So dito kami nagpapahinga ni Kian. Ay, madilim.
Oh, baliktad.
Yan o. Dito kami nagpapahinga ni Kian. Yan, buksan natin yung mga ano.
Wait.
Palak pala. Yan! Mamasira yan. Di pa okay yan. Ayusin pa yan. Pabaya mo yan.
Di ba pati niya mapali na? Mapali yung dati nila ko yun eh.
Tito Jepoy yan.
Ano? Apak na. Guys. Hindi kita sila. Hindi artiwal.
Tara.
Antag.
Ah, tara, pahinga muna tayo. So yung mga kaigan, pahinga lang kami.
Yeah.
Ah, pahinga lang tayo. Tapos trabaho tayo mamaya. Para may lakas tayo. Ayan, pahinga muna. So yung mga kaigan, start na tayo magtrabaho ulit. So si Kia, pinauwi ko na. So nandiyan na yung mama niya. Start na tayo magtrabaho ulit. So dito pa rin tayo sa baba. Tapusin lang natin yan. Mga kaigan, trabaho lang tayo.